Umpisa pa lang ito ng partnership natin. Hindi lang tayo sa negosyo aasenso. Mas babango ang pangalan mo, William. Mas kikilalanin ka ng lahat.
Hindi ako nagsisi naging kapartner kita, Rebecca.
Sumugal din ako sa'yo, William. At tama ang naging desisyon ko. Gusto ko pang pagtibayin ang partnership natin. Hindi lang sa negosyo, kundi pati sa tunay na buhay. Gusto kitang makasama.
Rebecca, marami pang komplikasyon ngayon.
Natatakot ka ba, William? Duduwag ka ba? Ngayon pa na wala na ang grupo ng Golden Scorpion?
Rebecca, alam mo naman, wala akong sinusukuan. Pero pinabilib mo ako, ha? Tinapatan mo ang tapang ko.
Alam kong gusto mo rin ako, William. Tuloy na natin ito. So ngayong natalo mo na ang Golden Scorpion, anong balak mo?
Marami.
Nasa iyo na lahat ng kapangyarihan ngayon, William. Tinitingala ka na ng lahat.
Isa lang balakid sa buhay ko at sa mga plano ko. Si Elias.
Ang kalaban mo, kalaban ko. Sabihin mo lang sa akin ang balak at gagawin ko para sa atin.
Kailangan mailigpit siya sa lalong madaling panahon.
Tutulungan kitang patayin si Elias.